Makapangyarihang Diyos, mahal na Ama, sa sandaling ito ay lumalapit ako sa iyo na may pusong puno ng pangangailangan, ngunit puno rin ng pag-asa. Alam ko na napakaraming tao sa eksaktong sandaling ito ang nakararamdam ng sakit sa kanilang katawan, mula ulo hanggang paa. Mga sakit na nagnanakaw ng tulog, nag-aalis ng kagalakan at nagpapabigat sa bawat araw higit sa nararapat. Panginoon, alam mo ang bawat kirot, bawat tahimik na daing sa madaling araw, bawat luhang pumapatak kapag walang nakatingin. Nakikita mo ang gumigising na pagod na dahil sa sakit ng ulo na hindi nawawala, ang inang halos hindi makalakad dahil sa sakit sa paa, ang amang nagtatrabaho nang may sakit sa likod nang walang reklamo dahil kailangang buhayin ang pamilya. Ama, ngayon ay dumadaing ako sa iyo para sa bawat isa sa kanila at hinihiling ko na ang iyong kapangyarihang magpagaling ay mahayag sa tunay at nakapagbabagong paraan sa bawat buhay na nagdurusa. Panginoon, madalas kaming tumitingin sa aming mga sakit at nakararamdam ng takot. Iniisip na hindi na ito mawawala, na kailangan naming mabuhay ng ganito habang bu- pumapasok ang takot sa puso at pinanghihina kami ng loob, iniisip na wala ng paraan, na sinubukan na namin ang lahat at walang gumana. Ngunit ngayon ay nais kong ipahayag na ang takot ay walang huling salita sa aming mga buhay. Sinasabi ng iyong salita na hindi mo kami binigyan ng espiritu ng kaduwagan, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig at matinong pag-iisip. Kaya itinatakwil ko ang takot na pumaparalisa sa maraming puso, na nagiging dahilan upang sumuko ang mga tao sa paghahanap ng lunas na nagnanakaw ng pananampalataya ng marami. Ama, kung saan may takot, ilagay mo ang iyong kapayapaan. Kung saan may kawalan ng pag-asa, ilagay mo ang iyong pag-asa. Kung saan may sakit na hindi matitiis, ilagay mo ang iyong hipo na nagpapanumbalik na nagdadala ng agarang ginhawa at permanenteng kagalingan. Diyos ng mga himala, alam kong hindi ka nagbago. Ang parehong kapangyarihan na nagpagaling sa mga may sakit noong panahon ni Jesus ay buhay pa rin at magagamit ngayon. Kapag nakikita ko sa mga ebanghelyo si Jesus na humihipo sa mga ketongin at sila ay ganap na luminis, kapag nakikita ko siyang nagsasalita ng may autoridad sa mga paralitiko upang tumayo at lumakad, kapag nakikita ko siyang nagpapagaling ng mga lagnat, nagbabalik ng paningin sa mga bulag at nagpaparinig sa mga bingi, Ang aking puso ay napupuno ng pananampalataya dahil alam kong ang parehong Jesus na iyon ay naririto ngayon. Hindi siya malayo, hindi siya masyadong abala, hindi siya pagod na makinig sa aming mga kahilingan. Panginoon, naniniwala ako na kaya mong gawin ang imposible, na kaya mong magdala ng lunas kung saan sinabi na ng mga doktor na wala nang magagawa, na kaya mong ibalik ng buo ang tila nawala na habang buhay. Mahal na Ama, ngayon ay nananalangin ako, lalo na para sa mga nagdurusa sa palaging sakit ng ulo, ang mga sakit na nagiging dahilan upang hindi makapag-isip ng maayos ang tao, hindi makapagtrabaho, hindi makapag-alaga ng mga anak o simpleng mamuhay ng payapa. Ilang tao ang umiinom ng gamot araw-araw at ang sakit ay patuloy na bumabalik. Ilan na ang nagpunta sa maraming doktor at hindi pa rin nakahanap ng lunas. Panginoon, hinihiling ko na ngayon mismo habang ginagawa ang panalanging ito, hipuin ng iyong kapangyarihan ang bawat ulo na sumasakit, bawat migraine na nagpapahirap, bawat presyon na bumabagabag. Nawa ang iyong kamay na nagpapagaling ay dumaan sa bawat tao at magdala ng sobrenatural na ginhawa, isang kapayapaan na higit pa sa kayang ibigay ng medisina. Palayain mo ang mga taong ito mula sa siklo ng sakit at gamutan at ibigay sa kanila ang ganap na kagalingan na ikaw lang ang makapagbibigay. Panginoong Hesus, dumadaing din ako para sa mga nakararamdam ng sakit sa leeg at sa mga balikat, mga sakit na madalas nagmumula sa labis na trabaho, sa tensyon, sa stress ng buhay. Sila ay mga taong nagbubuhat ng bigat araw-araw, na nagtatrabaho ng husto upang buhayin ang na walang pribilehiyong huminto at magpahinga gaya ng nararapat. Ama, nakikita mo ang pagsisikap ng bawat isa. Alam mo ang araw-araw na sakripisyo. Ngayon ay hinihiling ko na hipuin mo ang mga naninigas na leeg na ito, ang mga masakit na likod, ang mga mabibigat na balikat. Nawa ang iyong presensya ay magdala hindi lamang ng pisikal na kagalingan, kundi pati na rin ng emosyonal at espiritual na ginhawa. Nawa ay maramdaman ng mga taong ito na hindi sila nag-iisa sa kanilang mga laban, napasan mo ang bigat kasama nila at sa iyong presensya ay makatatagpo sila ng panibagong lakas. Makapangyarihang Diyos, inaabot ko rin ang panalanging ito para sa mga nagdurusa sa sakit sa likod. Ang sakit na ito na maaaring maging lubhang nagpapahina at nakaapekto sa napakaraming tao. May mga halos hindi makabangon sa kama sa umaga, na nararamdaman ang bawat galaw bilang isang pagdurusa.
na nawala ng kakayahang gawin ang mga simpleng bagay na dati nilang ginagawa ng hindi nag-iisip. Panginoon, nilikha mo ang aming katawan ng may perpektong karunungan at mayroon kang kapangyarihan na ayusin ang nasira. Iniutos ko sa pangalan ni Jesus na ang lahat ng sakit sa likod ay maalis ngayon din, na ang lahat ng pamamaga ay gumaling, na ang lahat ng naipit na ugat ay lumaya, na ang lahat ng buto sa likod na wala sa ayos ay bumalik sa lugar. Nawa ay makaramdam ang mga taong ito ng tunay na pagbabago sa kanilang mga katawan, na makagalaw sila ng malaya muli, ng walang sakit, ng walang limitasyon. Ama ng awa, dinadala ko rin sa iyo ang mga nagdurusa sa sakit sa mga kasukasuan, sa mga braso, sa mga kamay, sa mga tuhod at sa mga bukong-bukong. Ito ay mga sakit na nagnanakaw ng kalayaan na ginagawang mahirap at masakit kahit ang mga simpleng gawain. May mga matatanda na hindi na kayang buhatin ang kanilang mga apo. May mga manggagawa na nakararamdam ng sakit sa bawat galaw na kanilang ginagawa. May mga kabataan na nagdurusa na sa mga problema sa kasukasuan at natatakot sa hinaharap. Panginoon, naniniwala ako na kaya mong ibalik ng buo ang mga kasukasuang ito. I-renew ang mga upod na kartilago, patatagin ang mga nanghinang litid, magdala ng pagkilos kung saan may paninigas at lunas kung saan may pamamaga. Nawa ang iyong sobrenatural na kapangyarihan ay mahayag nang nakikita at hindi mapasusubalian sa buhay ng bawat taong nagdurusa sa mga sakit na ito. Panginoong Hesus, ikaw na lumakad sa lupa at naramdaman sa iyong sariling katawan ang mga limitasyon ng tao. Alam mo kung ano ang mapagod, kung ano ang mauhaw, kung ano ang makaranas ng pisikal na kahinaan. At noong nagpunta ka sa krus, dinala mo hindi lamang ang aming mga kasalanan, kundi pati na rin ang aming mga karamdaman at aming mga... Sinasabi ng Biblia na sa pamamagitan ng iyong mga sugat ay gumaling kami. Ang pangakong ito ay hindi lamang para sa ilang pinagpala, hindi lamang para sa may perpektong pananampalataya, hindi lamang para sa mga relihiyoso na ginagawa ang lahat ng tama. Ang pangakong ito ay para sa aming lahat, para sa bawat tao na kinikilala ang kanyang pangangailangan at bumabaling sa iyo ng may tapat na puso. Kaya sumasandig ako sa pangakong ito ngayon at ipinapahayag ko ang kagalingan sa bawat taong nananalangin, sa bawat katawang sumasakit, sa bawat buhay na nangangailangan ng banal na hip. Diyos na nag-aalaga sa amin, alam ko na madalas ay nahihiya ang mga tao sa kanilang katawan. Nararamdaman nilang sila ay bigo dahil hindi sila makakilos gaya ng dati.
Nararamdaman nilang sila ay pabigat sa kanilang pamilya dahil sa kanilang pisikal na limitasyon. Ama, hinihiling ko na palayain mo ang mga taong ito mula sa lahat ng sisi at kahihiyan. Ang sakit ay hindi parusa, ang karamdaman ay hindi senyales na ikaw ay galit sa kanila. Mahal mo ang bawat tao ng walang pasubali at ganap na pag-ibig. Hindi mo lamang nais pagalingin ang mga katawan, kundi nais mo ring pagalingin ang mga pusong nasugatan ng matagal na sakit, ng masasakit na salitang binitawan, ng mga inaasahan na hindi natupad. Hipuin mo ang emosyon ng mga taong ito. Magdala ng kapayapaan sa kanilang kalooban. Ipaalam sa kanila na sila ay minamahal at pinahahalagahan anuman ang kayang gawin o hindi kayang gawin ng kanilang katawan. Amang nasa langit, idinadalangin ko rin ang mga paang masakit, ang mga pagod na binti, ang mga halos hindi makalakad dahil sa sakit. Napakaraming tao ang nagtatrabaho ng nakatayo buong araw, na naglalakad ng malalayong distansya dahil walang ibang pagpipilian, na nagbubuhat ng bigat na higit sa kaya ng kanilang Panginoon. Pagpalain mo ang bawat paa, bawat binti, bawat pagod na kalamnan. Nawa ang iyong kapangyarihan ay magdala ng panibagong lakas, na ang sirkulasyon ay maibalik, na ang mga pabalik-balik na sakit ay mawala. Nawa ang mga taong ito ay makalakad ng hindi ika-ika, makatayo ng hindi nagdurusa, makatakbo muli kung nanaisin nila. Walang imposible sa iyo, Panginoon. Ang tila permanente para sa amin ay pansamantala sa harap ng iyong kapangyarihan. Ang hindi naresolba ng medisina, kaya mong lutasin sa isang iglap. Panginoon ng aming pananampalataya, nais kong ipahayag sa sandaling ito na ang pag-asa ay hindi namatay, na ang posibilidad ng himala ay hindi natapos, na may panahon pa para mangyari ang pagbabago. Alam kong may mga taong nakikinig sa panalanging ito, na nanalangin na ng maraming beses, na humiling na ng kagalingan ng paulit-ulit at hindi pa nakita ang sagot. Marahil ay pumasok na ang panghihina ng loob, marahil ay mahina na ang pananampalataya, marahil ay tila mas madaling tanggapin na lang ang sakit bilang permanenteng bahagi ng buhay. Ngunit nais kong sabihin sa iyo ngayon na hindi sumuko ang Diyos sa iyo, na siya ay kumikilos pa rin pabor sa iyo, na ang himalang kailangan mo ay maaaring mangyari eksakto ngayon. Huwag hayaang nakawin ng nakaraan ng mga panalanging hindi nasagot ang iyong pananampalataya sa kasalukuyan. Ang bawat bagong araw ay bagong pagkakataon para kumilos ang Diyos sa iyong buhay sa makapangyarihan at sobrenatural na paraan. Diyos ng lahat ng pagtutustos, idinadalangin ko rin ang mga kalagayang pinansyal na konektado sa mga sakit na ito. Ilang tao ang gumagastos ng malaking halaga sa mga gamot, Konsultasyon, pagsusuri, pagpapagamot, at gayunpaman ay hindi dumarating ang ganap na lunas. May mga pamilyang nasasakal sa pananalapi dahil sa mga gastusing medikal. May mga taong hindi makapagtrabaho dahil sa sakit at dumaraan sa kakapusan. Panginoon, kapag ikaw ay nagpapagaling, pinalalaya mo rin sila sa mga utang na dala ng sakit. Kapag ibinalik mo ang katawan, ibinabalik mo rin ang kakayahan ng tao na buhayin ang kanyang pamilya. Hinihiling ko na magdala ka hindi lamang ng pisikal na kagalingan, kundi pati na rin ng pinansyal na pagtutustos, na magbukas ka ng mga pinto ng oportunidad, na tugunan ang bawat pangangailangan ng sagana at bukas palad. Mahal na Ama, kinikilala ko na may iba't ibang uri ng sakit at ang ilan ay mas mahirap ipaliwanag kaysa sa iba. May mga sakit na lumalabas sa mga pagsusuri, ngunit mayroon ding mga sakit na hindi matukoy ng medisina ang sanhi. Mga sakit na totoo at matindi, ngunit nag-iiwan kahit sa mga doktor na nalilito. Panginoon, alam mo ang bawat sakit, kahit ang mga walang pangalan o diagnosis. Nakikita mo kung ano ang nangyayari sa loob ng bawat katawan. Nauunawaan mo ang pagkakabuo ng nilikha na iyong ginawa. Kaya ipinapanalangin ko ang mga taong ito na nagdurusa sa mga sakit na hindi maipaliwanag, na madalas ay tinatrato na parang nag-iimbento o nagpapalaki lamang. Diyos, magdala ka ng lunas kahit walang medikal na paliwanag. Magdala ka ng ginhawa kahit hindi alam ng mga doktor ang gagawin. Ipakita mo ang iyong kapangyarihan sa mga sitwasyon kung saan ang siyensya ay umabot na sa hangganan nito. Panginoong Hesus, nais ko ring ipanalangin ang mga epektong emosyonal at mental na dala ng pabalik-balik na sakit. Ang mabuhay ng may sakit araw-araw ay nakakapagod hindi lamang sa katawan, kundi pati na rin sa isip at espiritu. May mga taong nakikipaglaban sa depression dahil sa palaging sakit. May mga nawalan ng kagalakang mabuhay dahil ang lahat ay umiikot sa pisikal na pa- Ama, hinihiling ko na ibalik mo ang kagalakan ng mga taong ito, na ibalik mo ang ningning sa mga mata, ang pagnanais ng ngumiti, ang kasiyahan sa mga simpleng bagay sa nawa ang kagalingan na nagmumula sa iyo ay maging ganap, hindi lamang sa mga kalamnan at buto, kundi pati na rin sa isip at puso. Palayain mo ang mga taong ito sa lahat ng malalim na kalungkutan, sa lahat ng pagkabalisa na may kaugnayan sa sakit, sa lahat ng negatibong kaisipan na nangingibabaw sa kanilang mga isipan. Makapangyarihang Diyos, naniniwala ako na ang mga himala ay nangyayari pa rin, na ang iyong kapangyarihan ay hindi nabawasan, na nananatili kang parehong Diyos na gumagawa ng mga kababalaghan noong unang panahon. At naniniwala ako na ngayon mismo, habang ginagawa ang panalangin ito, May mga taong hinihipo sa sobrenatural na paraan. May mga sakit na biglang nawawala. May mga katawang na ibabalik sa ayos. May mga tahimik na himalang nangyayari sa mga kwarto, sa mga ospital, sa mga simpleng bahay sa buong mundo. Hindi mahalaga kung nasaan ang tao. Hindi mahalaga kung gaano katagal na siyang nagdurusa. Hindi mahalaga kung ano ang sinabi ng mga doktor. Ikaw ay mas dakila kaysa sa anumang diagnosis. Ikaw ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang sakit. Ikaw ang pag-asa para sa mga wala ng pag-asa sa tao. Mahal na Ama, idinadalangin ko na maramdaman ng mga taong ito ang iyong presensya ng totoo at damang-dama, na hindi lamang ito maging isang panalangin ng magagandang salita, kundi isang tunay na pagtatagpo sa Diyos na nagpapagaling, na nagpapanumbalik, na nagbabago. Nawa ay maramdaman nila ang iyong pag-ibig na bumabalot sa bawat masakit na bahagi ng katawan, na maranasan nila ang iyong kapayapaan na pumapayapa sa bawat pagkabalisa, na masaksihan nila ang iyong kapangyarihan na bumabago sa tila imposibleng bag. At kapag dumating ang kagalingan at naniniwala akong darating ito, nawa ay maalala ng mga taong ito na ibigay ang lahat ng kaluwalhatian sa iyo, na magpatotoo sa iyong kapangyarihan, na ikwento sa iba ang iyong ginawa upang mas maraming tao ang mapalakas ang loob na sumampalataya, manalangin at hanapin ang iyong mukha ng may bagong pananampalataya. Panginoon, alam kong hindi ka nagtatangi ng tao, na hindi mo mahal ang ilan ng higit sa iba, na ang iyong kapangyarihan ay magagamit para sa lahat. Hindi mahalaga kung ang tao ay mayaman o mahirap, kung nakatira sa malaking bahay o sa barong-barong, kung kilala o hindi kilala, kung may malaking pananampalataya o maliit na pananampalataya. Tumitingin ka sa puso, nakikita mo ang katapatan, sumasagot ka sa tapat na daing. Kaya ipinapanalangin ko ang bawat simpleng tao na ginagawa ang panalangin ito sa Pilipinas, sa Brazil, o sa anumang bahagi ng mundo. Mga taong marahil ay hindi pa nakagawa ng malalaking panalangin noon, na hindi alam ang magagandang salita o komplikadong teolohiya, ngunit may pusong bukas at tunay na pangangailangan. Diyos, tagpuin mo ang mga taong ito kung nasaan sila. Hipuin ang kanilang mga buhay sa personal at nakapagbabagong paraan. Ama ng walang hanggang pag-ibig, tinatapos ko ang panalangin ito na ipinapahayag na ngayon ay araw ng himala.
Na ngayon ay araw ng kagalingan, na ngayon ay araw ng paglaya mula sa sakit na nagnanakaw ng kapayapaan at kagalakan ng maraming buhay. Inilalagay ko ang aking sarili sa puwang para sa bawat taong nagdurusa at dumadaing ako para sa iyong makapangyarihang pagkilos. Nawa ang iyong kaluwalhatian ay mahayag ng hindi mapasusubalian, na ang iyong pangalan ay maitaas sa pamamagitan ng mga patotoo ng kagalingan na magsisimulang lumabas, na ang iyong simbahan ay mapatatag sa pagkakita na ikaw pa rin ang Diyos na gumagawa ng imposible. Alisin mo ang sakit mula ulo hanggang paa ng bawat taong dumaing sa iyo sa pamamagitan ng panalangin ito. Gumawa ka ng bago, isang bagay na higit pa sa kaya naming hilingin o isipin. At kapag lumingon kami, masabi namin ng may paninindigan na ang Diyos ang gumawa, na ang iyong kapangyarihan ang nagbago, na ang iyong awa ang umabot. Panginoon, ibinibigay ko sa iyong mga kamay ang bawat taong gumawa ng panalangin ito ng may pananampalataya na umaasang may mangyayari sa kanilang buhay. Huwag mong pahintulutan na lumabas sila sa panalangin ito ng katulad ng pagpasok nila. Nawa ay magkaroon ng marka ng pagbabago, ng banal na hipo na bumabago. At habang hinihintay nila ang ganap na paghahayag ng kagalingan, bigyan mo sila ng pasensya, katatagan at katiyakan na ikaw ang may kontrol, na ikaw ay tapat, na ang iyong mga pangako ay hindi nabibigo. Nawa ay patuloy silang sumampalataya kahit hindi pa nagbabago ang mga sitwasyon, na manatili silang matatag sa pananampalataya kahit naroon pa ang sakit, na nalalamang ang huling tagumpay ay garantisado na sa iyo. Ang lahat ng ito ay idinadalangin ko at ipinapahayag sa pangalan ng Panginoong Hesukristo, ang aming tagapagligtas at tagapagpagaling. Amen. Mahal kong kapatid, kung ang panalangin ito ay humipo sa iyong puso, kung nakaramdam ka ng pagkilos sa loob mo habang sama-sama tayong dumadaing sa mayroon akong nais hilingin na napaka... Huwag mong sarilinin ang mensaheng. Napakaraming tao sa paligid mo ang nagdurusa sa sakit sa katawan, na pinanghihinaan ng loob, na nawala ng pag-asa na gumaling. Ibahagi ang video na ito sa kanila, ipadala sa kapamilyang may sakit, ipakita sa kaibigang nagdurusa. Maaaring ikaw ang instrumento na gagamitin ng Diyos upang magdala ng salita ng pananampalataya at pag-asa sa taong desperado. At kung ang panalangin ito ay nagpala sa iyo, kung nagdala ito ng ginhawa sa iyong puso, Ipakita ito sa pamamagitan ng pagpindot sa like button sa ibaba. Ang simpleng galaw na ito ay tumutulong sa amin na maabot pa ang mas maraming tao ng mensahe ng kapangyarihan ng Diyos na nagpapagaling at nagpapanumbalik. Huwag ding kalilimutang maging taga-subaybay sa channel na ito at pindutin ang kampanilya ng abiso dahil araw-araw kaming nagdadala ng mga makapangyarihang panalangin, mga salita ng pananampalataya na magpapatatag sa iyong buhay espiritual at tutulong sa iyo na manatiling matatag sa presensya ng Panginoon. At dito sa mga komento, nais kong lumikha ng memorial ng mga tagumpay. Isulat ang iyong pangalan upang maipanalangin ka namin ng partik upang hindi ka lang maging isa pang numero, kundi isang taong minamahal ng Diyos na may pangalan, kwento at partikular na pangangailangan na karapat-dapat dalhin sa harap ng trono ng grasya. Kung mayroon kang apurahang kahilingan sa panalangin, isang bagay na bumibigat sa iyong puso, isang bagay na kailangan mong gawin ng Diyos sa iyong buhay, ibahagi mo sa amin sa ibaba. Bubuo tayo ng kadena ng pananampalataya kung saan ipinapanalangin ng bawat isa ang isa't isa, kung saan lumilikha tayo ng komunidad ng mga taong naniniwala sa kapangyarihan ng panalangin at sa Diyos na sumasagot. At kung gumawa na ang Diyos ng isang kamanghamanghang bagay sa iyong buhay, kung nakatanggap ka na ng himala, ng kagalingan, ng pagpapala na alam mong galing sa langit, isulat ang iyong patotoo sa mga comment. Ang iyong kwento ay maaaring eksaktong kailangang marinig ng ibang tao ngayon upang hindi sumuko, upang patuloy na sumampalataya, upang panatilihing buhay ang ningas ng pananampalataya sa puso. Pagpalain ka ng Diyos ng makapangyarihan at nawa ang himalang kailangan mo ay mangyari sa eksaktong tamang panahon ng Diyos.